Hello guys! Magandang araw po sa ating lahat guys. Ayan guys, manguha tayo ngayon ng mulberry. Ang dami na kasi niyang hinog guys. Mamimitas tayo ngayon. O, di ba? Kasi ang makikinabang lang nito guys ay ang mga ibon. Alam nyo naman na maganda to sa ating katawan. Kaya mamimitas tayo guys. Pwede rin tong kainin lang guys ng pagkahugas mo guys. Hugasan muna syempre, di ba? Kainin lang ganun. Kasi matamis naman siya guys pagka ganito na siyang kulay black. Mga kulay black na siya. Pero pag ganito guys na medyo red pa, mga ganito parang violet. Maasim. Ayan guys, ang dami niya na oh guys oh. Kaya mamimitas tayo ngayon. Oh, ang dami-dami niyang bunga guys. Kaya mamimitas tayo ngayon. Ang dami-dami na guys. Umpisahan ko na guys na manguha ha. Mag-enjoy lang kayo guys sa pamimitas. Lalagay ko siya dito sa plastic. Wala kasing mahilig nito sa amin dito guys. Ayoko nang kunin yung medyo malambot kasi parang ano na siya. Dapat guys kumakain kayo nito kasi maganda to guys sa marami siyang mga benefits na maganda sa ating katawan. Katulad guys ng high blood, tapos pagle-less ng sugar sa katawan natin. Dami-dami niya na oh. Nakakatuwang mamitas guys. Buhay probinsya si Inday. Ay, ang dami-dami dito sa baba guys. Oh, nakita nyo. Diba? Kapag may tinanim, may aanihin. <laughs> Sa mga kababayan ko dyan sa Samar, hello po sa inyong lahat. Guys, bago ko nga pala makakalimutan mag-end yung vlog ko, huwag nyo naman pong kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, si Inday Lanie's Vlog. Pa-subscribe naman guys.
Ay nako guys. Ang dami ko nang nakuha oh. Mamaya ipapakita ko sa inyo guys. Kasi masarap din tong papakin lang guys eh. Yung, alam mo yung pagkakain natin. Tapos kakain parang panghimagas. Wow. Marami talaga to guys na mga magagandang benefits sa katawan natin. Dati talaga guys, hindi namin to pinapansin. Kasi alam mo naman, hindi naman to masyadong kilala dito sa probinsya namin. Dito guys sa ano, Cavite. Mga mangilan-ngilan lang kasi nito guys ang merong mga tanim. May mga tanim dito kaya nakigaya kami. <laughs> Dami-dami lang. Nakakatuwa guys. Sana nag-e-enjoy kayo guys sa pamimitas ni Inday Lani. Ay, ayoko na nito kasi ano na siya, masyado na siyang tapon natin guys. Para sa mga ibon na lang yan. Dami-daming bunga. Dami-dami niya pang bunga guys, oh. Hindi sabay-sabay ang kanyang pamumunga. Ganda. Ay! Nalaglag. Ang ganda tingnan guys, oh. Red na red. Mapink-pink guys na ma-red. Hindi ko maintindihan yung kulay niya. Para siyang ano, melon, parang ganun. Watermelon yung kulay. <laughs> Bahala na nga kayo guys kung anong, ouch, kung anong gusto nyong itawag dyan. Ah, hindi na, nakakatuwang mamitas. Naku, may kataasan guys, hindi abot ng ni Inday. 4'11 lang ang height ko. <laughs> Ay, may nagtatago dun. Oh, di ba? Ay, nako. Meron mga kami ditong ano guys eh. Sa gilid din. Sa gilid din namin guys. Meron din kaming tanim na atsuete. Mamaya papakita ko sa inyo. Katabi lang din ito guys. Ito oh. Atsuete naman to.
Oh. Nakita nyo yan guys. Medyo may pagkaano lang dito sa amin guys. Ha. Pagpasensyahan nyo na. Ayan guys. Oh. Huh. Ayan guys. Ang aming atsuete. Ang dami niyang bunga guys sa taas. Nakita nyo? Magkakatabi lang sila guys ng puno. Ayan. Ito yung puno ng mulberry tree namin. Tapos ito naman guys yung atsuete. Ayan. O, di ba guys? Hindi na kami namomroblema hindi na kami mamroblema guys na bumili dun sa labas kasi meron nga kami pang ano, ba pampakulayan ng ulam guys. Atsuete. Ay, meron pa pala dito sa mga ilalim-ilalim. Ay, nako. Ayan pala guys. Oh. Ang bababa. Oh. Ubos to mamaya guys. Isang upuan lang namin to guys eh. Ay! Laglag na naman. Ang dami sa taas guys, hindi ko abot. Minsan marami nagtatago sa mga ilalim-ilalim eh. Guys, huwag niyong kalimutan i-subscribe yung aking YouTube channel guys sa Buhay Probinsya namin dito. Hindi naman ako kasikatan guys, pero pinapa-inspired ko lang kayo guys na kailangan natin magtanim. Kasi 'di ba pag may tanim, may aanihin. Oh my goodness. Ang dami pa sana sa taas guys, hindi ko abot.
Ang dami pa guys, oh, mga mayroon tayong aantay na pahinog. Ayan. So, ayun lang guys ang aking vlog for today. Ang pamimitas ng mulberry. Masarap kaya to guys. Minsan sinasawsaw ko sa asin. Bahala kayo kung anong gusto nyo. Depende po sa inyo. So, eto na nga guys yung aking napitas. Nakalagay sa plastic. Diba? Ang dami. Para siyang igot. Igot sa Bisaya guys. Tawag namin. Yung mga kulay itim na mga bilog. Pero masarap din yun. Inaano namin yun sa Bisaya. Ayan, meron pa dito. Yung ilalagay namin sa loob ng isang parang tumbler guys. Tapos sinishake namin. Yung isi-shake, lalagyan ng asin. Ganun, basta guys, ganun yung kung sino man yung mga nanonood dyan ng mga taga Bisaya. Makaka-relate yung mga yan kung paano namin gawin yung igot. <laughs> Ilalagyan namin ng asin. So, ayun lang po guys. Thank you for watching po. Sana nag-enjoy kayo sa aking vlog. Ang pamimitas. Ayan, ang dami ko pang makukuha sa susunod. Thank you for watching.